Kaya sa mga Espiritu. Kami, pero yung pag-isip ko, kaya ang kami, kaya kami, kaya kapatawaran sa iyo. Kasama mo kasama sa kami, kasama mo sa
Asin.
Amen.
Amen.
Bigla na lang daw pong nawawala si Jayson at hindi nagpapaalam kay Tatay Antonio. Lagi rin po niyang hinahanap si Jayson at lagi rin po niya nakikita dun sa baba sa ilog po. Laging mag-isa, tuliro. 22 anyos po nung madwende si Jayson. Ngayon po 30 anyos na po siya, almost 8 years. Mahiyain, mailap sa tao, mahiyain, laging nag-iisa, di makausap ng matino. So silang dalawa lang po ang magkasama sa bahay araw-araw.
Tara, kumusta? Tara, galing.
Doon sa salong.
Gusto mo ma-video ta, ano, camera? Gusto mo? Para mapanood ka sa ano?
Matubang na nga ito man.
Ah, dito ka. Ano maiya? Yan. Ito po mga katabang si Jayson, ang anak ni Tatay. Bale po sila lang magkasama sa bahay na yan. So, Tay, ano po yung kinabubuhay niyo po?
Ano, nagkuha ng irutong.
Ang mga panggatong.
Oo. Saka mga ako lukoy, lalagusan ko.
Ano po, binebenta niyo po?
Oo.
So, yun po yung pinaka-source ng income.
Oo.
Eh si ano po, may pinagte-take na gamot para sa kanyang kalusugan? Si Jayson? Gamot, wala. Walang ano. Ilang taon na po si Jayson?
Ha?
Ilang taon na po?
Ma 20, 30 na.
Ah, 30 anyos. So, ano po yan, Tay?
Pinunan sana ka, nung nag-edad siyang 22 anyos.
Ano po, napano po niya, ano po niyo po sa doktor, napa-check up niyo po kung ano po yung dahilan kung bakit nagkakaganyan si Jayson?
Kung mamaya na sa doktor, ta, amo nga sintabo, among uda.
Eh kahit po, no, pagpa-check up, hindi po.
Hindi ba man?
So, nung nagkaganyan po si Jayson, yung nanay niya buhay pa, o yung asawa mo, buhay pa?
Ay, wala na.
Ay, patay na. So, paano po yan, yung mga ano niya, yung mga pangangailangan ni Jayson, halimbawa yung vitamins, kay mga vitamins, walang ano.
Ah. Wala.
Eh, buti po ano, mabait si Jayson.
Ah.
Mabait naman po si Jayson.
Oo.
Jayson, may bibigay kami sa'yo. Grocery. Pasalamat tayo sa sponsor natin na OFWs na taga Europe. Kunin ko lang. Ito, para sa ito, sa inyo ni tatay. Sa inyong dalawang tatay, ang dami yan, no? May kape, may asukar, may mga dilata, may biscuit.
Mm.
Para sa inyo to ni tatay. Oh. Yan mga katabang, si Jayson po, sabi ni tatay, 22 anyos bago siya nagkaganito. So di pa napapacheck up sa doktor kung ano yung dahilan kung bakit nagkaganyan si Jayson. So kahit po si Jayson, nung di pa siya nagkakaganyan, nag-aral po siya.
Oo, nagpakuha.
Nakatapos ng high school, ng college.
Nakatapos yan sa grade 6 sana.
Ah, grade 6 na natapos.
Mm.
Pero po, nagtrabaho siya sa Manila.
Mm.
Ano po trabaho dati sa Manila?
Ay, sisay.
Si Jayson?
Ay, da man trabaho.
Ay, di nagtrabaho dati sa Manila.
Hmm.
O kahit saan dito sa Bicol, di nagtrabaho.
Oo, hindi. Nagtrabaho. Ito maray pa sa pag-isip niya. Nakakatrabaho siya.
Baka po na ano, baka nanuno, napasantigwaran niya na po, napatawas na.
Amo na.
O ano po sabi ng ano, mangtatawas?
Sabi da, so nagsantigo, nakatigbas ko nung kuha, yung duwende.
Ah, duwende ang nakaano kay Jayson.
Oo. Oo.
Pero po nakakapagsalita si Jayson. Nagsasalita naman po.
Alam mo?
Oh. Jayson, magano ka? Bati ka sa mga manonood natin, Jayson. Sabi ka? Gusto magsalita? Ha?
Hindi na.
Ay, nahiya si Jayson, mga katabang. So, si tatay na lang po. Ito po yung bahay nila.
Sadyang mahiyain po si Jayson, mailap sa tao. So pumasok na po siya sa bahay nila. At yan po yung loob ng bahay nila Tatay Antonio. Minsan po may mga kapitbahay na nagbibigay sa kanilang pagkain kasi po si Tatay Antonio ay wala pong trabaho. Kung hindi po siya manguha ng kahoy at manguha ng niyog para ibenta, wala po silang makakaing mag-ama.
Hindi naman kita magamit sila.